Hey everyone, welcome back sa channel. Mayroon kaming ilang nakakatuwang balita para sa iyo ngayon. Isang chismis na kinasasangkutan ng dalawa sa pinakamalalaking bituin sa Korea, ang aktres na si Han So-hee at ang K-pop legend na si G-Dragon, ay umuusad, ngunit hulaan mo. Mabilis itong na-debunk. Manatili habang sinusuri namin ang mga detalye ng viral na kwentong ito at ang mga opisyal na pahayag na nagsasara nito. Kaya, narito kung paano nagsimula ang lahat. Nagsimulang mag-isip ang mga tagahanga tungkol sa posibleng relasyon nina Han So-hee at G-Dragon pagkatapos nilang mag-post ng magkatulad na larawan sa kanilang mga social media account. Mukhang halos magkapareho ang mga larawang ito, isang itim na upuan, ang pariralang Love E A Life, sa isang dingding, at mabilis na nagsimulang kumonekta ang mga tao sa mga tuldok. Nalihim na nagde-date ang dalawa. Ngunit sa lalong madaling panahon na kumalat ang mga chismis na ito, kapwa ang kanilang mga ahensya ay pumasok na may malinaw na mensahe. Ang mga chismis na ito sa pakikipag-date ay ganap na walang batayan. Tingnan natin ang mga opisyal na tugon. Ang label ng G-Dragon, ang Galaxy Corporation, ay naglabas ng isang maikli, ngunit matatag na pahayag na nagsasabing, ang mga tsismis sa pakikipag-date ay ganap na hindi totoo. At ang Sham Ato Entertainment, ang ahensya ni Han So-hee, ay nag-follow up sa kanilang sarili pahayag na naglilinaw, ang mga tsismis sa pakikipag-date kay G-Dragon ay walang batayan. So, just like that, the speculation was officially put to rest, but, with the internet moving so fast, fans continue to talk about the situation, so let's break down everything further. Magsimula tayo kay Han So-hee. Siya ay isang sumisikat na bituin sa Korean entertainment industry, na kilala sa kanyang mga papel sa mga hit na palabas tulad ng Gyeongseong Creature, Nevertheless, at The World of the Married. At huwag nating kalimutan, nagkaroon din siya ng standout role sa soundtrack Hash isa at Isang Daan Days in the Prince. Nagawa ni So-hee ang kahanga-hangang karera sa maikling panahon at nalink sa ilang aktor sa paglipas ng mga taon, kabilang si Ryu Jun-yeol na kanyang nakadate hanggang Marso ngayong taon. Nabalitaan din siyang may koneksyon sa ibang mga bituin, tulad ni Song Kang at maging kay Jungkook ng B T S. At para kay G-Dragon, isa siyang ganap na K-pop legend. Bilang pinuno ng BigBang, nag-iwan ng malaking marka si G-Dragon sa industriya ng musika sa kanyang kakaibang estilo at husay sa pagsulat ng kanta. B-roll, mga clip ng G-Dragon na gumaganap kasama ang BigBang, kasama ng mga iconic na music video at sandali. Ang dating buhay ni G-Dragon ay naging paksa din ng maraming atensyon.
Dati siyang na-link sa Sandara Park ng dalawa A D isa at Jennie Kim ng Blackpink, ngunit sa kabila ng mga tsismis, pinanatili niyang pribado ang kanyang personal na buhay. Kaya, bakit patuloy na lumalabas ang mga tsismis na ito? Hindi lihim na parehong sikat si Han So-hee at Dragon, at sa parehong pagkakaroon ng malakas na presensya sa social media, gustong-gusto ng mga tagahanga na mag-isip-isip. Ngunit kung minsan, ang pinakamaliit na bagay, isang larawan, isang pagkakataon, ay maaaring magdulot ng malalaking tsismis, kahit na walang katotohanan ang mga ito. Mabilis na nakita ng mga tao ang pagkakatulad sa mga larawan at agad silang gumawa ng mga konklusyon. Sa mundo ng K-pop at K-drama, kung saan ang bawat galaw ng mga bituin ay pinapanood, hindi gaanong kailangan upang pukawin ang isang bagyo. At iyon ay kung ano talaga ang nangyari dito. Pagkatapos ayusin ng mga ahensya ang mga bagay-bagay, mabilis na nag-react ang mga tagahanga. Ang ilan ay nagpahayag ng kaluwagan, habang ang iba ay umaasa pa rin sa pinakamahusay na nagsasabi ng mga bagay tulad ng baka inilihim lang nila ito. Siyempre, ang ilang mga tagahanga ay palaging paniniwalaan ang kanilang mga teorya, ngunit sa pagtatapos ng araw, parehong Han So-hee at Dragon ay mahigpit na itinanggi ang mga tsismis, at tila walang relasyon sa pagitan nila pagkatapos ng lahat. So there you have it, rumors of a relationship between Han So-hee and Dragon has officially debunked. Mukhang kakailanganing maghanap ng mga tagahanga ng bagong pagpapares na ipapadala. Pero hey, hindi ba bahagi lang ito ng saya ng pagiging K-pop at K-drama fan? Gustong-gusto namin ang drama, kahit na hindi ito palaging totoo. Ano sa tingin mo? Nahuli ka ba sa mga tsismis na ito, o nag-aalinlangan ka ba sa simula? Ilagay ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba.